<laughs> Malililita na naman ata. Ayan. Wow.
Prito mo lang mo rin. Abang babok ang yaman, ha? O kaya itong laga.
Karakal kaya, oh.
Kaya naman kanila, ng kamote nga riyan.
Kamuti ne.
Ate mo bula mo dili do.
Ila kaya, naliwarang lason riyan.
Ay, li.
Kamote la talaga.
Halilo.
Mm.
Kamuti na talaga rin. Kasaba.
Wala mo tingin ko, mo to, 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 buwas ito.
Karakal da. Pag batuano rin, i-harvest nyo nala, Jo.
Mm-mm. Sayang lo rin kamote.
Hindi rin kamuti. Mapagluto ka naman.
Mga taas. Yan, sabi mo, kabaya pa.
Ay, kakit da. Sari-sari. Eh, ka.
Bante.
Dati tayong deningan dakal
Bante.
Oo. Ang ko naman.
Bante Bante ako yun.
Nga na kayo.
Ikit kay ngay kay, eh, kumari ko. Di ba, may torta ya?
Yan ah. Ah.
O dakala naman tanaman.
O, mana naman niya naman siguro kan, karen.
May tiganan mana naman mas ito. Matingya pang mais.
Oo, ang cute.
Yaliwa mo naman, napagkabalanan eh. Magkayang cake, mag-bake ya.
Tanga, buti may tatakas kayo ngayon.
Ay, babawal tang babawal. No? Lokal ba yung na?
Ay, na panahon.
Balo mo naman balo pag nakaila, matwala eh. Mga ragul na lang.
Sige, kaya mo yan, Dars.
Kilabas po.
Ayan, sa bandang ibaba pa, Dars.
Kita?
Ayan, oh.
Matwa na yan? Kulay green niya pa yan.
Wow, pwede na yan. Maragol na yan.
Wala pa yata mabukat ko.
Oh, nasa bagay, palutan na.
Wow, pwede na yan. Di na may asin.
Ay. Hindi, liwa mo na. Liwa na. Kami mo basta nito.
Awe, wait, sobra na lakay.
Lulot.
Lulot.
Mm-mm. Yan ang laro.
Tapos sa tinayong paratang.
Mm.
Dela ko baro kay kami, narina ko.
Ay, maluwas eh.
Ministorbo na kayo na naman pong bale. Busy po yung pintanan niya. Nakapanyag kay pa pong kay dulo. Regina Manlapas, if you're watching right now, ay nako.
Bakit na kayo kaya? Sige. Ah.
Ano yan, live?
Bisa kang Balasenas, Reggie. Je, bisa kang Balasenas. Punta ka dito. Sayang, nung unang punta natin dito, hindi, hindi tayo naka, ano, ne?
Ay, kakalingon yung silawin.
Nakalimutan natin naalala.
Ladies, may kwento.
Ayan. Ngayon, natupad na ang mga pinapangarap na talong.
Ila ko yata yun, sis.
Ano mo?
Ila
Pauli na kami po. Salamat po kay Kapitana kay Barrio. <laughs> Kasi kaya kami pong take out.
Kaya pag-harvest kami. Talong mo.
Kaya kami po muling luwaan, kaya kami ulam.
Talong ang pong gago.
<laughs> For today's video, meron po kaming ano, harvest. Saan ba tayo? God is, God is good talaga.
Idar na kami.
God is great. Hmm. Diba? Kahit may mga problema tayo, kakayanan natin yan. Through His guidance. O, diba?
Oh.